Sobrang daming lamok sa ating bansa, kaya naman nahihirapan ang ating gobyerno na sugpuin ito. Pero kamakailan lamang ay may nadiskubre silang paraan para labanan ang mga lamok. At bilang panlaban sa mga lamok, maaari daw gumamit ng isda. Higit limang taon na raw ginagamit ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R ang mga mosquito fish na tinatawag ding kataba o itar mga bay, no? Mosquito larva ang karaniwang kinakain ng mga mosquito fish. Kaya nitong kumain ng higit pa sa timbang niya araw-araw. Mabilis itong dumadami at wala raw gastos. Sino ba naman ang mag-aakala na ang isda na ito ay magiging kakampi mo sa pakikipaglaban sa mga lamok mga bay, no? Nababawasan kasi ang pagdami ng lamok sa tuwing kinakain nito ang mga kitikiti bago pa man ito maging lamok mga bay, no? Bukod pa dyan, ang isda na ito ay kayang mabuhay sa maduduming tubig. Kaya pwede itong paramihin sa mga kanal at mga estero. Dito pa naman sa mga lugar gaya nito, nagkalat ang mga kitikiti ng mga lamok. Ganun pa man mga bay, no, maraming mga tao ang tutol na paramihin ang mosquito fish sa Pilipinas dahil hindi naman daw ito native sa ating bansa. Maliban sa mga mosquito fish mga bay, no, marami pang mga klase ng hayop ang tumutulong sa tao upang mabawasan ang mga pesteng hayop. Sa video nating tampok sa araw na ito ay makikilala nyo ang limang namimisting hayop at ang kanilang mga mortal na kalaban. Number five ay ang mga pesting mga caterpillar. Naging salot ito sa mga magsasaka dahil kinakain nito ang kanilang mga pananim mga bay, no? Sa loob lamang ng isang araw, ang mga uod na ito ay kayang umubos ng buong halaman. Kaya naman kapag pinutakti ng caterpillar ang buong lugar, siguradong mawawala ng ani ang mga magsasaka mga bay, no? Perwisyo rin sa mga magsasaka ang pisting uod sa mga pananim na gulay. Ilang uri kasi ng uod ang lumabas sa mainit na lupa at kumakain ng mga matutubig na pananim gaya ng pichay mga bay, no? Mabuti na lamang at meron tayong katuwang para sugpuin ang mga pisting uod na ito sa mga halaman. Yan ay walang iba kundi ang mga wasp at mga praying mantis. Ito ang dalawang insekto na kumakain ng mga caterpillar mga bay, no? Kapag mayroong mantis sa inyong lugar, tiyak na ito ang taga-ubos ng uod sa inyong mga pananim. Iba naman ang kaso ng mga wasp mga bay, no? Kinukuha kasi nila ang buong katawan ng caterpillar dahil dito nila nilalagay ang kanilang mga itlog. Itinuturok ng mga wasp ang kanilang itlog sa loob mismo ng katawan ng uod mga bay, no? At kapag malaki na ang kanilang anak, saka naman ito lalabas sa katawan ng caterpillar.
Kaya naman hinihikayat ang mga magsasaka na paramihin pa ang insektong ito sa kanilang mga bukirin para labanan ang pagdami ng mga pisting uod na ito sa kanilang mga pananim mga bay, no? Narito na tayo sa pang-apat mga bay, no? Dito pa rin sa Pilipinas mga bay, maraming mga tao ang napiperwisyo ng parehong langgam at ang anay. Ang isang anay ay kayang mangitlog ng tatlong libo kada araw. Ang mga langgam naman ay ang mapanirang puwersa na sumisira sa kahit anumang humarang sa kanilang daanan mga bay, no? Maski na ang mga malalaking hayop ay napapaatras sa sakit ng kagat ng insektong ito. Iba naman ang estilo ng mga anay. Namimisti ito sa paraan ng pagkain sa kahoy. Kapag may anay na pumasok sa inyong bahay, asahang sisirain ito ang inyong mga tahanan mga bay, no? Mahirap labanan ang parehong langgam at anay dahil napakaliit ng mga ito. Kaya di mo alam kung saan sila nagtatago mga bay, no? Kaya naman mapapaisip ka, may solusyon pa ba para pigilan ang kanilang pagdami? Siyempre meron mga bay, no? Para pigilan ang pagdami ng mga insekto, ginawa ng Diyos ang parehong palaka at panggulin. Ang ating bansa ay naging tahanan ng mga panggulin o balintong naman sa wikang Tagalog mga bay, no? Mahalaga sila sa ating mundo dahil sila ang kumakain sa mga pisting anay at langgam. Wa effect ang kagat ng langgam sa mga balintong mga bay, no? Dahil gawa sa matigas na armor ang kanilang balat. Sa mga lugar na walang panggulin mga bay, no, meron naman silang palaka. Ang mga palaka na ito ang masugid na kumakain sa mga dumaraang mga langgam mga bay, no? Mabilis kumilos ang dila ng mga palaka. Kaya ang mga langgam ay walang kamalay-malay na iniisa-isa na pala sila ng palaka mga bay, no? Kaya naman, kung may makita kang palaka at panggulin sa inyong lugar mga bay, no, huwag nyo itong sasaktan. Yan ay dahil sa tumutulong sila sa mga tao para bawasan ang pagdami ng mga insekto sa ating lugar mga bay, no? Pangatlo, sa pinakamapinsalang hayop ay ang mga daga mga bay, no? Nagkalat ito sa ating bahay. Basta't mayroong pagkain, asahan mong mayroon ding mga daga mga bay, no? Delikado ito dahil sila ay nagdadala ng sakit gaya ng leptospirosis mga bay, no? Na alam naman natin na ito ay nakakamatay para sa mga tao. Marahil mga bay, no, ang pinakamasamang epekto sa pagdami ng mga daga ay ang paninira nito sa mga pananim ng mga magsasaka. Kinakain kasi nito ang mga produkto gaya ng prutas, palay at iba pa mga bay, no?
Kada taon, palagi na lang laman ng balita ang mga daga na namimerwisyo sa mga magsasaka. Kanya-kanya pang ang diskarte ang mga tao kung paano uubusin ang mga daga. Ang hindi nila alam mga bay, no, may sariling paraan ang kalikasan para sugpuin ang mga daga. Yan nga ay ang labanan ito gamit ang pwersa ng mga ibon. Halos lahat ng probinsya ay mayroong agila, lawin at kwago. Ito ang mga ibon na nagtutulungan upang ubusin ang mga daga. Sa umaga, abala ang mga lawin at agila sa paghuhuli ng mga daga. Matulis ang kuko ng mga ibon na ito kaya walang takas sa kanila ang mga daga na ito mga bay, no? Sa pagsapit naman ng gabi, ito ang oras ng mga kwago para humuli naman ng mga daga. Kahit madilim ang paligid, kitang-kita ng mga kwago kung saan nagtatago ang mga daga. Sa loob lamang ng isang gabi, bawat isang kwago ay kayang kumain ng tatlong daga mga bay, no? Mas maraming ibon, mas maraming pwedeng kumain sa mga pesting ito mga bay, no? Pangalawa naman sa mga pesting hayop mga bay, no, ay ang Crown of Thorns Starfish. Isa itong uri ng pambihirang starfish dahil puno ito ng makamandag na tinik mga bay, no? Naging peste ito sa dagat ng Pilipinas dahil kinakain ito ang mga corals na tahanan ng mga isda. Kapag hinayaan natin na dumami ang Crown of Thorns Starfish, siguradong masisira ang ating mga bahura o mga coral reefs mga bay, no? May mga tao naman na voluntaryong kumukuha sa mga starfish na ito, ngunit hindi ito sapat. Ikinabahala naman ito ng ilang mga isda mga bay, no, ang outbreak ng isang uri ng starfish. Sa loob lang kasi ng labing siyam na araw, pitong libong piraso ng Crown of Thorns Starfish ang natagpuan. Isa itong uri ng starfish na kumakain ng corals mga bay, no? Buti na lang at to the rescue ang dalawang hayop na ito mga bay para labanan ang mapinsalang Crown of Thorns Starfish mga bay, no? Sila ang Triton at Triggerfish. Isa itong uri ng higanteng uri ng kuhol mga bay, no? Ang malambot ng katawan ng Triton ay may lakas na kayang kumain ng starfish mga bay, no?
Ito naman ang trigger fish. Isa ito sa mga isda na kumakain sa mapinsalang starfish mga bay. Maski ang mga butete ay kumakain din ng starfish mga bay, no? At ang number one sa mga mapinsalang hayop o insekto ay ang mga ipis. Nagkalat ito sa ating mga bahay, lalo na kung marumi ang ating mga kapaligiran mga bay, no? Kapag hinawakan mo ito, pwede kang mahawaan ng sakit gaya ng salmonella at ang virus na tinatawag na E. coli. Perwisyo ito sa mga tao lalo't mahilig ito makisawsaw sa pagkain natin sa kusina mga bay, no? May pagkakataon pa nga na pumasok ang ipis sa kawawang bata mga bay. Pero alam mo ba na mayroon tayong kasama sa bahay na pwedeng tumalo sa mga ipis? Yan ay walang iba kundi ang gagamba at butiki. Halos lahat ng bahay sa Pinas ay may gagamba at butiki. Kaya sila ang ating kakampi. Kapag mayroong gagamba sa inyong bahay, siguradong matatakot dito ang mga ipis. Ang tawag dito ay huntsman spider. Kahit nakakatakot silang tingnan mga bay, no, hindi naman sila delikado sa mga tao. Ganon din naman ang mga butiki o house gecko. Maraming tao ang natatakot dito, ngunit sila ang ating kasama para sugpuin ang mga ipis. Kapag hinayaan mo pa na lumaki ng husto ang butiki, magkakaroon ito ng lakas para humuli pa ng mas malalaki pang ipis mga bay, no? Kaya naman kung gusto mong mabawasan ang mga pisting ipis sa inyong lugar, hayaan mo lang na dumami ang gagamba at mga butiki sa inyong mga bahay mga bay, no? Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguraduhin mag-subscribe, i-like na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ito si Tito Nobs at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking channel.